Yan na naman si Papa Val. Ayan na naman. Pupunta na naman sa paborito niya. Pa, dito na tayo sa...
Ay, sir. Ayan.
White. Pure white.
Ay, white talaga.
Wala na talaga.
Honey, lahat meron ka na niyan.
Iba't ibang kulay.
Ayan na naman si Papa Val, namimili na naman ng <laughs> paborito niyang ano, tatak.
Ayan, off-white.
Ha? Hindi puti ito. Puti kasi.
Off-white lang siya.
Dami ko ng collection ngayon. Wala, wala nang puti.
Pero puti lang ang gusto niya.
Puti lang.
<laughs> Honey, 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 wag na, wag na, wag na, wag na, wag na.
Teka, sandali lang. Once. Sandali lang!
<laughs> Wag na, wag na, wag na, wag na.
Ano, huwag mo nang tagalan. Ano ba bang wala sa...
<laughs>
Towel.
Ganito, ano, hindi rin to, di ba?
Opo.
O yan. Ganitong fittings pa rin.
Mga ganito, sir.
Hindi, ayoko ng ganitong kulay.
Pa, meron ka na niyan.
Hindi, kahit ano. Ito ba yun?
Ayan, sir. Ay, ayan ang suot mo, sir.
Ha?
Yung, ano yung sa taas? Panglalaki din?
Mga slim.
Panlalaki din yun? Ah, yung mga,
Opo.
Walang pambabae na di?
yung mga gusto ng slim.
Meron, sir, sa kabila.
Oh, so, pupunta pa pala tayo ngayon. Maghiwalay kami ngayon.
Hiwalay?
Pero mamaya magabalikan kami.
Ah, maghiwalay tayo ng ano, pamimili.
O, sige, punta ka na dito tayo magkita. Sige na, huwag mo na ako ano, videohan.
<laughs>